Hello po, good day po sa inyong lahat at uh, sana'y nasa mabuti kayong kalagayan at uh, patnubayan po ng ating Poong Maykapal ang bawat isa sa atin.
Si Kenneth Vincent Cabungcal ay kumakatawan sa Pilipinas sa kompetisyon ng Man of the World twenty twenty-four. Bilang kasalukuyang Misters of Filipinas, Man of the World, handa siyang ipakita ang kanyang natatanging mga katangian sa isang pandaigdigang entablado. Ang prestihiyosong kaganapan ay magtatapos sa finals night ng pageant na gaganapin bukas, Hulyo twenty-six, twenty twenty-four sa ganap na alas singko ng hapon. Ang venue, Winford Resort and Casino Manila, ay nangangako ng isang di malilimutang gabi ng pagdiriwang sa ilalim ng temang Masculinity with Responsibility. Ang paglalakbay ni Kenneth sa kompetisyon ay nagpapakita ng kanyang dedikasyon sa embodying the principles of Man of the World pageant na nakatuon sa holistic development ng mga kandidato. Ang kanyang pakikilahok ay hindi lamang nagpapakita ng kanyang pisikal na katangian, kundi pati na rin ang kanyang dedikasyon sa social responsibility, sa kanyang advokasya at pagpapahalaga sa kultura. Ang Man of the World pageant ay kilala sa pagtataguyod ng mga positibong lalaking modelo na nagsusumikap na makagawa ng pagbabago sa kanilang mga komunidad at higit pa. At bukas ng gabi makikita si Kenneth at ang kanyang mga kapwa kalahok na maglalaban para sa inaasam na titulo sa pamamagitan ng iba't ibang segments na sumusubok sa kanilang talino, talento at karisma. Habang papalapit ang kaganapan, lumalaki ang pananabik sa performance ni Kenneth na umaasa ng maraming mga taga-suporta na makakamit niya ang tagumpay na magbibigay ng karangalan sa Pilipinas. Ang gabi ay nangangako na magiging pagdiriwang hindi lamang ng mga fellow contestants, kundi pati na rin ng mga responsibilidad na mga kaakibat nito at nagpapakita ng inspiradong paglalakbay ni Kenneth Vincent Cabungcal.
Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Hinihiling ko ang inyong tulong sa pag-like, pagkomento at pagbahagi ng aking munting channel. Pagpalain kayo ng Maykapal sa inyong kabutihan at pagmamalasakit. Bye-bye!